Bakit? Okay. Okay. Perdi kayo, perdi kayo mga nee. Hey. kalinga sel-sel po. Ape, agpupungtot ka man rin bakit? Ape nga, pupungtot ko ng Berto. Oo. Oh. Ah, di na man lang may yalaan ni ti Barbaro kumamot nga cellphone ko. Kitam ti cellphone ko. Oh, green, green, talo ugad nan. okay, kamayit pa yung mga usura si ka Margarita, ah? No, ag, ag, lalay na kami, Berto, hangko mababasa na gitikwan, agkong komenten, iso nga, Iyala anak mamet ko na manen no ara kiniberting ko nak kinyam Berto ha nakalalayen ka nga kwa nga agiwarti kwartan mo sa baling nga tao tapos no baket mo di man lang maay-ayo tapos i di Valentine's i dinaminsan ko nga ikanna ko ma itisabong Berto ha da, gijay, nagpopos na kumarek marek ti red rose da tapos adda ti pachyocolete an asawa da si Ka Berto di ka man lang makaramdam Porket nalalais na, na kung porket timang kinti matakon ko ki. na maninan ke may dinak mat sa kay ayate. Margarita! Shhh. Shhh. Adda te regalo kanya Margarita nga sabong. Oh. <laughs> Apay ti kunam. Hana ham, hana ammo nga age effort ni Berto. For you Margarita mahal. Ala Berto. Ala Berto. Adda pay maysa. Berto. At dapat. Apay tanong, apay Berto. I love you. Kasta gamin, ah. Agore ka, agore ka lang. Tanda lang ito, ibagat, Berto. Uh. Kasta ore basit lang na effort. Pero may nga makikita ko, pero may nga agragrasak ti puso kong um, Berto. Ako na, man, eh. Oh. Agore ka, mahal. Margarita, my loves. Ako, my loves. At dapat nagpadala nga taga-abroad. Ana Ajay? Ana? Ana Ajay? For you. Wow! Di ba, Tiko Nam? Napir-pirdi ata cellphone mo, Margarita, Allah. mahal? Allah, ni iPhone? iPhone! Ano ating iPhone? iPhone 13 Pro Max, fully paid. Fully paid? What? <laughs> Sino nagpadala ating atag-abroad? Ni Ma'am Aimee. Aimee? Kas Kasalamitaw. Intid na? Intid na, I na kanya Alam ham ay may kasalam ni tao taga ano ata? Taga Taga Amerika Taga, taga US Taga Amerika Nagpadalat Alam na nagpadalat eh iPhone 13 Pro Max nga fully paid no? no dance it's slightly yours mm. butas new. at ang tao kumamakay na ang ginatang mong Berto kung na Margarita mahal my loves Berto mm. my loves alam ma'am ay may kasalami thank you ito yung iPhone 13 Pro Max nga pulipid ala Berto ano ti kaya mong sida in damdama kahit kumantay, te kung kunada nga kwa broccoli with beef Ha, ang nga ba na itong Berto? At ang makasusoy yun. What? Manin, makagurgura, pay, makagurgura ka pa'y kini Berto? Berto, inka para DJ. Ata, agluto na kang Berto. Ah, Ata, tisita. Ata, tinyapaka. Allah, nagbayad. Mam Aimee, thank you, thank you. Then the iPhone 13 Pro Max nga fully paid.